Season 7 Dream Team. Matapos makita si Elisse, si McCoy na pag-iisip pa rin sa gagawing desisyon.
Pag ba lumabas ka dito, inabot tayo ng 2 weeks dito, hindi ka extra.
Paabot din ng pizza and wine.
Pangako mo sa akin.
If you're going, yeah.
Sino? Tama.
Paabot ng wine.
Just think about it for 5 minutes.
Elisse, he loves you. Even if he doesn't know how to say it, he loves you.
No, bro.
Oh my God. That's so cute. That's the sweetest thing ever.
Sorry lang, nagpaalam sa'yo. Sorry. Thank you. Thank you.
You're not.
Makoy, give us the pizza!
It's not a joke.
Priorities, bro.
Microwave the pizza and bring it to us.
Miss kita. Sorry ah. Sorry. Sorry, sorry. Kaya pagpaalam sa'yo. Baliw ka eh. Baliw. Baliw.
Lalaban ka, ha? Lalaban ka, ha?
Ano naman?
Hanggang dulo. Hmm? Huwag ka na malungkot.
Hindi ko alam.
Konting tiis na lang.
Kung gusto niya makita si Elisse eh.
Hanggang dulo, ha? Kailangan magpakatatag ka. Kaya pa? Ha?
Hindi ko alam.
La.
Kaya.
Oo. Kaya pa?
Ay, thank you.
Go, McCoy. Give us the pizza, though.
Bro.
Siyempre na-miss din naman kita. Eh, talagang ganun. Kahit di man tayo lumabas ng sabay, at least nandito ka pa din. Sabi ko naman sa'yo, deserve mo na mapunta hanggang dulo. Kailangan kita na lumaban hanggang dulo.
Hanggang sa nagpaalam na si Elisse.
Okay ka na. Laban ka na.
Okay na.
Ha? Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye.
Bye-bye. See you.
Dahil mag-isa sa loob ng bahay, naisip ni McCoy na mag-ayos ng pinagkainan.